What is up guys? Good afternoon sa lahat. So patungo po tayo ng kasa. Ipa-introduce ko dito si Benjo doon sa kay Master Ryan, no. Magpapa-change oil po tayo, tsaka yung side mirror niya gagawin nating ninja kasi para mas safe sa kanya, no, kasi yung stealth mirror is parang hindi advisable sa mga bago lang po, no. So yun. Kasi ang tagal na yan hindi na change oil. Nung kuwan pa, nung endurance pa, wala pang, after endurance hindi pa yan na change oil eh. Ginawa ko, nag top up na lang ako ng oil niyan. So para niyo rin malaman nyo guys yung mga baguhan dyan kung ano yung tamang oil na ilagay natin, okay? Nandito na tayo ulit sa ating kasa, no, sa Kugman. So ito yung rider natin si Benjo. Yung GPR is andito. <laughs> Wala kasing center padak stand. So yun, sandig muna natin dyan sa wall, no, para ma-change oil siya. So yan guys, i-change oil na natin sa wakas, no. Ito pa rin yung gamit niya natin para sa GPR natin kasi ito yung bumagay para sa kanya, no. As you can see, ito rin yung ginamit natin sa endurance ride, no. Walang palya, fully synthetic po ang zic. Tapos ito po ay cheap lang, 300 lang po to, isang litro. So yan. So ang recommend ko sa inyo guys, mag-change oil kayo para hindi gaanong busog o kubol yung takbo ng inyong GPR is isang litro lang po yung ilagay ninyo po. Kasi alam nyo, sa may oil cooler po niyan, naandyan na po yung 100 ml kapin o 100 ml plus po sa loob ng kanyang oil cooler, no. So bali kung ito yung, hindi po kasi yan na-drain kapag nag-change oil kayo, no. So as pag inilagay nyo ng isang litro, yun, tugma lang 1.1 talaga yung may kakasya sa motor nyo. So okay okay pa rin. So again guys, ito rin fully synthetic lang po yung ina-advise ko para sa GPR natin kasi napakalakas po niya na sumunog ng oil, no. Takaw sa oil kasi yan. Lalong lalo na pag mineral oil lang yung nilagay nyo, yung ordinary, no. So yan, advice ko sa mga bagong GPR dyan is fully synthetic talaga, okay? Yung pinakabarato lang or cheap yung bilhin nyo. So ito guys, meron din tayong kakusa dito na naka version 2. Kagaya rin ng kang Sam, no, pula. Minodify na niya ng iilang parts, no. Ito yung visor niya, maitim kagaya nung dati nakin. At saka itong large na stealth mirror, kagaya rin natin sa dinala natin. Unfortunately guys, hindi pwede yung stealth mirror ko sa ating SR kasi hindi kasya yung butas. Okay? So ito po yung pipe niya is Akrapovic
Astron.
Astrot.
Astron. Kapapamit na Astron.
Ah, okay. Meron namang ibang gumagamit niya. Actually si Pitspy, alam ko nakagamit din siya ng ganyan, no. So kanyang pipe guys is 51 mm yan. Ang elbow niya na 51 mm is hanggang dito. Straight po yan, wala po yung power bomb or yung resonator na halo, wala po, straight po yan. Bro, pwede ma-sound check? Sound check po natin yung motor niya kaya narinig ko kanina, grabe ka swabe, no. Yun. So yan guys. So yan guys, napakalakas kasi straight pipe, wala po yung power bomb na umuugom sa kanyang sound, no. So stock carb lang po to. So ganyan, para iwas na rin masakit sa ulo, no. So stock carb lang yan. Pero napakatindi na rin ng tunog niya.
Masabay lang. 11,000 ang RPM ana. Lay ang ignition coil.
Ano unsay kuan ni?
Ignition coil sa akong moto po siya una.
Ah, unsay brand?
Ambot wala ko kabalo sa brand na to. Isalpak na ako ba kay nabasa mo ko ang ignition coil.
Oh.
Yang normal niya nga issue ba?
Oh.
Mabasa yung ignition coil.
So, sabi ko na nga ba guys, di ba? Pag bago yung motorstar ninyo, automatic ignition coil talaga yung bibilhin nyo kasi pag nabasa sa ulan, wala. Palyado talaga yung motor ninyo niyan.
Washing na ako ah. Washing na ako ba kay nana akong tubig.
Oh, sa washing daw. <laughs> Hindi na maandar. Swabe ng tunog pala ng kono. Okay. So, yan guys, ang ating version 2 sa ating Explorer na 250 series. Yan, napakapugi na talaga guys. Okay. Napakabago pa lang ng pipe niya, no? Wala pang gaanong mga lamat. So, yan. Astig, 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 astig. Nice one, nice one. Sheesh. So, ang kanyang issue lang dito, bakit siya nandito is ang kanyang speedometer po. Palyado minsan daw, hindi nagre-read yung speedometer niya. Duda namin is ang kanyang itong reader niya yan, ang speedometer reader niya is palyado, no? Hindi ito yung digital gauge kasi nagdedepende lang yan doon sa baba eh. So yun, naka-lowered na rin to ng pila ni 1.5? 1.5 inch pa. Ganyan, napakaswabe, no?
Sa akin, 1 lang yung sa akin eh. Ito sa kanya, mas sagad pa rin. Dami, pakog ni! <laughs> So ito guys, dahan-dahanin nyo lang to kasi pag malubak to, ito, adili?
Ay, sangko, dili. Gas niya sangko.
Hindi pala. Hindi kagaya ng version 1 na meron ditong wing-wing na tumatama, no? So ito hindi. Okay pa rin pala. Okay. Sa mga version 2 dyan, pwede pa lang dyan 1.5. So okay na okay, no? Mas astig talaga tingnan pag naka-lowered siya. Di ba? Agree ba kayo? Yan. So ayun na guys, bumili na kayo. Ito, may isang green pa dito. <laughs> No? Tapos yung FI nila, wala na. Benta na lahat. May mga kwan din dito, mga repo. Kagaya nito, repo to. Yan, oh, 55,000. Oh, down payment 4,500. Term 2 years. 2 years, may rebate pa yan na kwan. Ha? May rebate pa yan na 400. Kunan yung 2, so magiging 228. Okay? So yan guys, punta lang kayo dito sa Cugman branch at mag-inquire kayo kang Master Ryan para kayo ay ma-accommodate at siya na rin yung mag-aalaga sa inyong mga unit. Okay? Kagaya niyan. O, napakaitim na ng kwan. Napakaitim na po ng ating oil. So yan talaga. Before endurance ko pa yan na change oil last. So yan, sa wakas. Kasi may rider na. Okay guys, so yun. Yun, nagsama rin sa kasa natin yung SR natin. Sinamahan ko yung GPR natin, no? Okay. Ah, dahugaw na eh. So na. Okay, ayun na. So na. Gahi, gagahi. Gahi. Tapos na tayo sa kasa at ayan, na-change oil na siya. Tapos, na-adjust na yung clutch. So, better suited na po sa kanyang driving style ni Benjo, no, kasi hindi pa siya gaanong nahihirapan siya noon sa racing clutch natin na napakatigas. So hopefully hindi yan mag-clutch slip or yung madudulas yung one. Ha? Tingnan nyo yung backfire niyan guys. Pakaastig. Sheesh! Gawa niyan ng 30 mm guys. <laughs> Nasa tono pa rin yan. So dito sa amin, mainit pero umuulan. Tangina, tapos lumilindol. Kada oras. <laughs> Iwan ko ba ano nangyari? Lumalaban pa rin yung GPR natin, no?